Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga televiewers sa YouTube, of course sa Facebook at Signal one oh one.
Hmm.
Magandang gabi. Kamusta po ang inyong gabi? Ako po ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po.
Nakalimutan?
Abogado de Campanilla ng Bayan.
Ayan. Ayan. At syempre, kung kayo po'y may mga katanungang legal para sa ating Abogado De Campanilla, all you have to do is just text or call these numbers.
Ay, kapag ka-Globe, zero nine five four, three one zero, zero three three one. Ayan po, nasa monitor.
Yan.
At kung Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven. Ayan, andyan din.
Ayan. Nandiyan dyan din.
Ah, mamaya gagapang na yan.
Ah, bakit gagapang?
Gagapang doon sila. Yun, gumagapang na.
Ayan, may crawl.
Ayan.
Gapang talaga eh, di ba?
May gapang.
O, sige. Well, anyway, sabi nga natin,
Ano ba, ano ba pagka sinabing gumagapang, anong naiisip mo?
ahas.
Ah, gumagapang ba ahas?
Hmm.
Ako naiisip ko, higad.
Ah, pwede.
Ang kati-kati nun!
Ah, ay, ay, ayoko.
<laughs> Pagka ikaw ay nagapangan, di ba?
Ay, ayoko nun. Oo, kati yun.
Sobrang kati nung...
Ayaw, ayaw ko yun.
Pero yung higad,
Bakit? Bakit mo nasabing higad? Bakit dati mahilig ka ba sa probinsya?
and, ay oo, kasi alam mo yan, nung bata ako, merong isang malaking sampalok nung sa kapitbahay namin.
Nalaglagan ka na ba ng higad?
Ay pagkatamis-tamis ng bunga, pero napakadaming higad.
Eh, ba't? Ayan, kasalanan mo yan. Kaya napunta ka dyan.
Ah, alam mo yung higad, ay caterpillar yan, na nagiging, eh, hindi, moth.
Oo. Oo nga. Butterfly.
Ah, yung nagiging butterfly, yung green, wala yang ano, wala yang tusok.
Ah, moth ba yan? Ah, okay. I got it.
Pero yung may tusok na makate, yun ang nagiging gamo-gamo.
Ang dami mo namang alam.
Agricultural.
Ay, oo nga pala.
Di ba? Mm.
Oo. Agricultural. Halaman yun eh. Hindi naman animal.
Oy, kasama sa halang sa animal sa agriculture, animal husbandry.
Ah, meron ba? Ah, okay.
Di ba?
Sige.
Oh.
Ang ganda niyan. Animal husbandry.
Mm.
<laughs> Oh, hindi ako nagsabi niya, no?
<laughs> Animal yung asawa.
Kayo yan.
Mm.
Sige.
Oh, animal.
Anyway, eto na.
Mm.
Walang animal dito sa sinasabi ng nating texter.
Mm.
Ang sabi lang niya, isa daw po akong grade school teacher.
Ay, taga saan ay taga Batangas.
Ay, taga Batangas siya. Dito sa Batangas. Mer grade school teacher. Meron po akong estudyante na napapansin ko na laging may pasa sa kamay at braso. Madalas din pong tulala at hindi attentive sa klase.
Mm.
Kaya naman po pagkatapos ho ng klase ay kinausap ko ng masinsinan ng bata.
Mm.
At dito ko nalaman na ang bata po ay ampun pala mula mismo sa magulang niya.
Inamin din ng bata na sinasaktan siya ng kanyang mga magulang. I need your advice lang po. I want to save my student for his abusive parents. Thank you.
Mhm. Ayan.
Ay, this is very, very serious matter.
Ah, pero sapagkat kayo po ay guro, meron po kayong responsibilidad na ito ay ipaalam sa mga kinauukulan.
Yeah. Like, anong ah, ahensya ng gobyerno?
Ay meron pong ano, ah, desk sa pulis for abused ah, children and women.
Child and Women's uh, Desk.
Okay, doon po kayo pupunta.
Yeah.
Ito po, sasabihin lang ninyo kung ano yung inyong naobserbahan. Tapos out na kayo dyan.
Ah, really?
Ah, sila na magpapatuloy ng investigasyon yan.
Yeah.
Kasi may kadalasan yung mga teachers parang, ay, ayoko ma-involve.
Ay, wag ganon.
Oo, hindi.
Ay, nako, wag ganon.
Kaya ayaw, kaya akala kasi nila mai-involve sila.
Oo.
Hindi po, ang involvement nyo rito, dadalhin lang nyo yung bata doon sa pulis, sa
Kailangan ba dalhin yung bata? Eh, baka hindi, ano eh, baka yung bata is i-report.
or pwedeng, o pwedeng i-report niya muna doon sa mga sa pulis at yung bahala na yung mga nasa nasa desk, uh, children's and women's desk ng pulis na maggumawa ng mga hakbang. Pero siya, informant lang siya.
Oy, pero importante na agad-agad nyo hong gawin yan. Ako, I really pity those uh, children na ganyan, ha.
Mhm. Mhm.
Ah, kung ah, kahit ako, ngayon na ngayon, kung gusto nyong um, makontak kami, kahit saan lugar yan, tutulungan namin kayo.
Mhm. Mhm. Mm.
Ako personal, tumutulong ako sa ganyan kasi hindi ko ninanais ng ganyan.
Ikaw ba nung bata ay inabuso?
Ay, hindi. Pero alam mo yung, I, I do not like that. Really.
Okay.
And in fact, ah, nung tayo ay reporter pa, pagkabata ang nagiging biktima, iba ang ano, haplos sa puso. Nanay ako eh.
Totoo yan. Totoo yan.
Nanay ako eh. Hindi pwe- pwede yung ganyan.
Mm.
Kaya po, anong pangalan niya, teacher? Teacher...
Ay, wag mo na sabihin ang pangalan.
Marik oh, teacher. Basta teacher.
Mm. Teacher lang siya.
Okay, teacher. Oh, teacher.
Ah, itago natin sa pangalang Mariaw.
Kung Mare. Oo.
<laughs>
<laughs> Ako na lang, okay. Hindi, totoo yan ha. Kung kailangan nyo ng tulong namin, handa ho kaming tumulong sa inyo.
Apa. Mhm. Ah, ngayon, para lang po magsimulang gumulong ang investigasyon, ay pumunta po kayo sa, pagkatapos ng inyong klase, punta po kayo dun sa Children's and Women's De- Women, Women's Desk ng pulis.
Just let us know. Yes. Oo.
Ang kakausap po sa inyo dyan ay mga trained na mga kadalasan ay babaeng pulis.
Yes. Yes, totoo yan, totoo yan.
<clears throat> Ah, isusumbong lang po ninyo, ire-report lang po ninyo kung ano yung naging obserbasyon ninyo. Ang most likely ang hihingin sa inyo pangalan ng bata at saka po yung address.
At kung saan nakatira.
Oh, yun lang po yan.
Ayan, totoo. So siguro alamin nyo na ngayon kung saan yung address, pero after that, really, please, help those children na walang kakayanan, no?
Mm. Aha.
Ang takot yan eh, takot.
Usually, ang unang-unang ginagawa ng pulis dyan, mamanmanan.
Ah, titingnan nila, ano ba yung nangyayari sa bahay na yan?
Ah, really?
Nandiyan ba yung bata? O, mamanmanan nila yan. The moment na nakita nila na ginugulpi bata, ay papasok yan.
Eh, paano kung pasa lang at ayaw na magsalita ng bata?
Ay, hindi makikita nga nila eh, kung may nagbubugbugan sa loob ng bahay.
Ay, nako.
Ah.
Ako, nakikibugbog ako dun sa ano, bubugbugin ko yung nanay at tatay nito, believe me.
Ay, nako, that's cruelty.
Ah, cruelty? Yung sa ginagawa sa bata, hindi cruelty?
Eh, kung yung ay ang pagkakamali ay hindi ikino, itinutuwid ng isa pang pagkakamali.
Okay, I think the authorities have a blind eye.
Mm. <laughs>
I will do it. <laughs> Hindi, totoo. Pasensya na ho kayo ha. Medyo marubdob ang damdamin natin.
Oo. Ay, hindi ko mo pinatay ni Juan si Pedro, ay kinakailangan, ay pwede nang patayin si Pedro. Ay si Juan.
Ah, ah, si Juan.
Hindi gano'n. No? You cannot, parang nadinig ko yan lately, parang si Harry Roque nagsabi niyan eh.
Okay, sige. Pipitikin ko talaga yung tenga nung, nung ano, nung, ah, nung, ah, ano tawag dito, nung nang api na ano tawag dito, ng mga magulang na feeling nila hindi sila magulang kasi ampun nga lang daw.
<laughs> Mm. Mm. Ay, nako.
Oo, ampun lang kaya pagbubuhatan.
Alam mo, kaya ano eh, yung kasing mga nag-aampon, kinakailangan din silang maturuan kung papaano nila sasabihin doon sa batang inampon nila ang katotohanan.
I, I don't even think na ginusto ng bata na mapunta sa inyo, no?
I know, I know.
Hello?
Pero karapatan din ng bata kasi na malaman niya ang buong pangyayari.
I think hindi rin niya ginusto doon. Sa tingin ko, hindi, hindi siya talaga inampon.
I know.
Baka iniwan lang talaga siya doon.
Ah, eh, maski, maski iniwanan, ah, ah, most likely hindi naman ito inampon ng sa husgado.
I think ha, baka naiwan lang siya ng kung sinong kapatid or... Yes!
Pero ginamit nila yung salitang inampon na equivalent sa pinalaki. Ah, inaruga, inaruga nila at pinalaki.
Yes, totoo yan, totoo yan. Inaruga siguro.
Pero okay.
Oo.
Sa amin kasi, pagka hindi pinalaki mo lang, hindi, eh, hindi ampon ang tawag.
Ano ta, pinalaki lang?
Inandukha.
Eh, ito ka na naman eh.
<laughs> Inandukha.
Sumakit na naman yung bangs ko.
Mm.
Ano yung inandukha?
Ah, ah. Hin- parang siya ay inandukha.
Ano yun? Ano inandukha?
Tagalog yon.
Bakit para pagluluto yung inandukha?
Aro, Diyos ko, kapampangan ka nga. <laughs>
Inandukha. Okay, sige. Anyway, I'm with you, no? Uh, just in case na kailangan mo ng tulong. Kasi dati may tinulungan ako eh, na ganyan.
Inandukha. Hindi inampon. Pagka inampon kasi, ito yung talagang itinuring na anak. Pero kapag ka pinalaki lang, ward, ward yan sa Ingles.
Yeah.
Kinuha lang niya as a ward. Pinalaki lang, dinamitan, kung kinakailangan paaralin, paaralin. Pero hindi itinuring na anak.
Eh baka nga inaapi pa, baka pinag ano sa bahay, et cetera.
Nako, parang si ano yan, si Cinderella yan.
Ay nako, hindi ako papayag dyan.
Inalila, di ba?
Ay, hindi ako papayag dyan.
Inalila nung <laughs> inalila nung stepmother at saka stepsister.
Maniwala ka sa akin. Naku, kawawa. Oo. I cannot.
Sa Sige, okay.
Anyway. So, eto na. Si Amelia naman, forty-six years old, taga Maynila.
Ay, kaedad natin yan. Mm.
Oo.
Nagkasigawan kami ng kapitbahay ko nang sawayin ko po ang mga batang maingay at ginagawang basketball court ang harapan ng bahay. Ay laging ganyan yan ang mga problema ng kapitbahay.
Mm.
Ang mga batang maingay ay hindi ko kalugar. Mga dayo lang po na ginagawang playground at sobrang ingay. Wala raw akong karapatan na pagbawalan at sitahin ang mga bata kahit pa tinatamaan na ang bintana at bubong ng bahay ko ng bola. Saan ako pwedeng magreklamo, reklamo, sino po ba ang may karapatan na pagsabihan ang mga bata? So in short, hindi anak din ng kapitbahay.
Mm-hmm.
Nangialam lang yung kapitbahay na sinasabi niya na, oy, wag mong pagalitan yung mga bata.
Ah. Eh, naki, paki, yun ang pakialamero.
Ayan.
<laughs> Pakialamerong kapitbahay.
<laughs> Ayan na. Oh.
Alam nyo, hindi naman totoo na sapagkat ito'y nangyari sa labas ng bahay, ay wala ng karapatan yung may-ari ng bahay na naiistorbo ng kaguluhan ng mga batang naglalaro.
Eh, di pa barangay na lang yan.
Ayun nga, ang sa akin, i-report po ninyo sa barangay at hayaan ninyong barangay ang magbawal doon sa mga ba, magsaway at magbawal doon sa mga bata.
Di ba? Mm-mm. At magsaway. Mm-mm. Yan. Eh,
Huwag na pong kayo kasi pagka kayo nga, eh mainit sa inyo dugo ng kapitbahay niyo.
ay, baka may bago kasi siyang T V.
Hmm. <laughs> Inggit.
Mm-mm. Ganun talaga mga kapitbahay, di ba?
Hindi, massage, baka massage table.
Ay, may ganun.
Ah, ah.
Hindi, sa tingin ko yung isa colored. Mga ilang inches lang siguro ang laki sa kanya.
Ah, baka yung ba- bago yung malaking color T V nung kapitbahay.
Tingin mo? Ay, oo nga. Oo. Eh, brand kaya?
Ah, ah, nga.
Yung brand. Baka yun ang problema.
Mm-mm.
O, sige, eto na. Eto na! Text in question again, si Thalia, thirty years old, ng Caloocan City. Attorney, wala po ba akong karapatan sa bahay na nakuha ng asawa ko through pag-ibig? Nakuha niya po kasi ang bahay na di kami kasal. Di pa kami kasal. Ibig sabihin po ba yun ay uh, hindi na po yun conjugal property? Ay, may ganon.
Ah, eh, thirty years old lang daw siya.
Oh.
So most likely sila ay <laughs> ikinasal. Talagang sigurado na ikinasal sila na family code na ang batas na umiiral.
Na? Ah, okay. Which means,
Which means na yung bahay po na yan ay pag-aari na ng asawa nyo, binata pa siya. So nung kayo'y nagpakasal, ay hindi nga po lang conjugal yan, ay absolute community of property ninyong dalawa yan.
so ibig sabihin, kung bahay ng asawa niya, bahay niya rin.
Aha, nung nag-asawa siya, bahay ko to?
So, fifty fifty.
Ah, oo, kasi pagka ah, kung ano ang property mo, bago ka nag-asawa, bago ka nagpakasal, hati na kayo dyan.
Ah, fifty fifty.
Maliban na lamang kung meron kayong prenuptial agreement.
Parang wala naman. Mukhang wala.
Wala ka bang prenuptial agreement?
Ay, wala. Hindi pa ako kasal eh.
Ay, dalaga pa si Ining.
I'm single.
<laughs> Parang hindi naman ako naniniwala dyan.
Siguro nagbibiro ka lang dyan.
Kontra. Kontrapelo.
<laughs>
Talaga naman. Oh, anyway, so yun.
Dalaga pa si Inay. Di ba ganun ang pelikula?
<laughs> Peli, eh, eh, Direk, ito na naman, meron na naman siyang title ng pelikula.
Ah, dalaga pa si... Okay, hindi, hindi dalaga pa.
Ah, sige.
Dalaga na si Inay.
Dalana.
<laughs>
<laughs> Dalana. Okay, eto na. Sinato, forty years old ng Pampanga. Attorney, pwede bang bilhin ang isang lupa na hindi titulado at may tax declaration lang?
Hmm.
Ay.
Opo, pwede naman ninyong bilhin yan. Kaya lang, malaki po ang risk na baka may problema yung lupa at bibili nyo pati yung problema ng lupa. Pero pwede pong mabili yan basta may tax declaration.
Mm. Mag-iingat lang.
Opo, kasi ganito yan.
Mm.
Eh, dapat niyong siguruhin na talagang siya ang nakaposisyon doon sa lupa.
Mm.
Kumbaga siya yung may-ari nung right. Kasi po baka yan eh, katiwala lang.
Mm.
Ah, tapos biglang uh, darating yung may-ari nung right. At uh, sasabihin siya, ano ko, katiwala lang ho namin yon. Ah, di patay ka.
Mm.
So kinakailangan na, opo.
Magkamali pa.
So kinakailangan, marami po tayong dapat na i-check bago po natin bilhin yan. Una, kinakailangan makita natin yung tax declaration yan sa munisipyo para malaman natin kung kanino nakadeklara ang lupa.
Okay.
At dapat nating i-check kung yung nagbebenta sa iyo, sa inyo, yun nga yung tao kung kanino nakadeklara yung tax declaration.
Mhm. Mhm.
Opo.
Ayan. Alright. O, eto naman, ang tanong. Um, maari po ba ako magsampa ng kaso laban sa cyberbullying na naranasan ko mula sa aking naging katrabaho? Kaso noong isang taon pa po nangyari yung cyberbullying, pero nakuhanan ko naman po ng screenshots ang mga pinagpo-post nila laban sa akin. Sana po ay masagot. Cyberbullying naman.
Mm-hmm.
O, may ebidensya siya, pero may, meron bang period yon pag cyberbullying?
Mm-hmm. Hindi, ang meron kasi yung cyber libel eh. Pero yung cyberbullying, meron ding period yan na may nagpe-prescribe din yan. Pero hindi ko lang, hindi ko lang alam kung ano yung haba ng kanyang prescriptive period.
Oo, eh isang taon na eh. Oo.
Eh pero kung ito po ay tuloy-tuloy, nagtutuloy-tuloy pa rin ang pagbubuli sa inyo, ay hindi po ano, hindi po na napapaso yung karapatan ninyo na magsampa ng reklamo laban dito sa mga nambubuli sa inyo.
Mm. Mhm. Nambubuli na 'to. Okey.
Opo.
Eh, paano mo masasabing ma ku okey, medyo mahirap i-prove yung cyberbullying kung marami sila. Ano yun, pa pinagshi-share, share, share, ganyan?
Hindi, pareho silang, pare-pareho sila ng linya, asarin siya.
Di ba?
Hmm, asar talo.
Ah, halimbawa, meron silang baka sa eskwelahan. Ah, di ba meron silang site sa website ng eskwelahan.
Hmm.
Baka meron yung ah, bulletin kung saan ka pwedeng mag-post. O baka sila ay nagpo-post ng kontra sa kanya. Ah, di parang sinasay, may binubuli siya ng hindi iisang tao.
Okey.
Binubuli siya ng more than one na tao at ang tingin niya ay magkakakampi sila.
Okey. Me meron akong gustong itanong sa'yo attorney, bago yung ano. Ano yung ano yung 'di ba nakalimutan ko, yung fruit from the if it ano daw, may na na recently nakita ko yan, eh.
Sige, tanong mo.
Teka lang, ah, sandali lang, wait a minute, ah.
The fruit from a poison tree.
Yes!
<laughs>
The fruit from a poison tree. What does it mean pagdating sa law?
Ah, kapag ka yung yung puno ay poison, ang bunga niyan ay poison din.
So 'pag ito ay in inilatag natin sa legal, so kung illegal yung ginawa
Mm. Kung masama yung ginawa, de ah, lahat ng mga ibubunga niya ay masama rin.
at nagbunga Ah, which means?
Mm. The fruit of a poison tree. Ah, ano yan eh? Kasi minsan, mali yung ginawa, pero parang kung tignan mo yung ibinunga, parang pabor. Parang mabuti naman. Ay, ang, ang, ang ibig sabihin niyan ay walang mabuting bunga. Ang, ang nakakalasong na puno.
So, ah, so parang Robin Hood. Example lang, ah, kasi si Robin Hood hindi si Robin Hood nananakaw siya.
Bakit napunta sa... Parang nagulo ako bigla. Ah.
'Di ba si Robin Hood yung nagnanakaw siya tapos tinutulungan niya yung mahihirap.
Ah. Ayun.
So it doesn't justify the means, is that what you're saying?
Parang gano'n. Yes, parang gano'n.
Ah, okey. So kahit na ginagawan mo ng tama yun, pero mali yung means mo ng pagkuha
Ah, so walang ibubungang maganda sa pagka poison yung puno na nagbunga.
Ah. Ah, 'yan. Kasi naririnig ko 'yan ng mga ano, ng mga sa mga daming mga kuro-kuro ngayon na
Ah. Meron pang falsus in unum falsum, falsus in omnibus.
Sige kayo na lang mag-usap, 'di ko naintindihan.
<laughs> Ah, saka na, saka na natin yan.
<laughs> Di ko naintindihan. O sige, eto naman si Johnny ng thir ng, ah, Pampanga. Ano po ang pwede kong gawin kasi po nakipaghiwalay or makikipaghiwalay po ang mister ko.
Ano daw? Teka, ano po ang pwede kong gawin?
Attorney, ang pwede kong gawin. Kasi po, nang nakipaghiwalay po ang mister ko,
Kasi po, nang makipaghiwalay po ang mister ko ay nakipaghiwalay na rin sa mga bayarin o loan namin tulad ng bahay at lupa, sasakyan at iba pa. Tama po ba na sa akin lahat ipasa ang mga loans? Ano pong pwede kong gawin? Ay, nung kumuha kayo, dalawa kayo, nung bayaran na, isa na lang? Ano ba yan?
mm-hmm.
Diba? May, may sayad.
Ano kaya to? Kasal kaya sila?
O, pero, at saka kanino nakapangalan?
Kasal ba? Ah, hindi po, kasi ah, tama, kung kanino naka, nakapangalan na limbawa yung kotse, okay, kasi parang may bayarin daw sa sasakyan, sa lupa, et cetera.
Oo.
Ayan. Ngayon, hindi natin alam, ah, nagrereklamo siya kasi ipinasa sa kala niya lahat eh. Palagay ko, ang gusto niyang malaman, pwede ko pang balikan yung magaling kong asawa at pilitin na humati, humati sa bayad dito.
Bayaran, oo.
Opo, ang tingin ko pwede.
Kasi,
Kasi po, bayarin ninyong, yan ay bayarin ng conjugal partnership or absolute community ninyo eh. So pwede po natin siyang hingan ng kanyang contribution para sa mga gastusin na yan.
ah, okay. Hmm.
Ngayon, kung hindi siya papayag, at tignan niyo, baka naman pwedeng ibenta na ninyo.
Kaya nga.
Mm.
Eh ngayon, ang tanong ko, eh paano kung sabi niya, eh bakit naman ako magbabayad? Nasa pangalan mo lang yan.
Ah, di bigyan ngayon niya ng, dapat gumawa siya ng kasulatan na uh, inaamin niya na ito'y hindi nila conjugal. At uh, kung ito man ay conjugal, ay wini-waive na niya in favor. Pero kasi bawal, bawal ang waiver kasi hanggat hindi na-dissolve ang conjugal or ang absolute community, hindi po pwedeng mag-waiver.
Pwede bang kasulatan yan? Bawal yun, di ba? Oo. Eh di benta na lang nila, hati na lang sila ng pera kung magkano ang ambag niya, magkano ambag nito.
Ah, ah, ayan, baka pwedeng ganon.
Di ba? Kasi parang, ba't ganun? Pagka naghihiwalay talaga minsan, sumbatan to the highest level, no?
Oo. Pagka, at saka ano yan, na talagang, ha, ah, iwasan. Iwas sa gastos, iwas sa pagod, iwasan yan.
At saka talagang ano na yan, yung kwentahan to the highest level.
Mm-hmm. Ah, ah.
No, nung nagmamahalan, lahat okay. Pag nagkaroon na ng problema,
Mm. Nung sila kasi eh, nagliligawan pa, sabi ni lalaki, sweetheart, ang lahat ng akin ay sayo, at ang lahat ng sayo'y sayo.
mm, mm.
<laughs> Parang ganyan. Pero ngayon, nung naghiwalay na sila, sweetheart, ang lahat ng akin ay akin. At yung sayo lang ang sayo. Ayan. Naghiwalay na sila eh.
Pero minsan pwede naman akin, lahat ng iyo akin pa rin.
Swapang naman yun.
Ah, hindi naman.
<laughs>
Eh, syempre, nagsilbi rin naman ako bilang asawa mo. Pwede ba yun?
Hindi nga. Hindi pwede yun.
<laughs> Hindi ba pwede ganon?
Parang hindi naman fair yun.
Ah, sige, fine. Okay, sige.
Eh, lalo pa kung nag-contribute siya, Nung mga hindi pa kayo nagkakagalit, ay nag-aabot naman siya ng pambayad doon sa mga properties na yon, di ba?
Hmm, sige. O, eto na.
Okay. Mm.
Si Gwen, thirty-two years old, isa po akong I P student dito sa Zambales. Itatanong ko lang po kung pwede po bang bumoto ngayong eleksyon ang I P. Ah, in- indigenous people.
Ah, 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 ah.
Oo. Sa komunidad namin na di po marunong magbasa at magsulat. Siguro, magandang itanong kung rehistrado siya.
Opo. Yes, pero yun ang una. Hindi po kayo makakaboto kung hindi kayo rehistrado.
Correct, oo.
Ngayon, eh, paano po kayo magrerehistro? Eh, hindi po kayo marunong bumasa at magsulat. May tutulong po sa inyo.
Oo, dahil Pilipino ka, no, karapatan yon.
Okay, pag pumunta, pag pumunta po kayo sa Comelec, sasabihin lang po ninyo sa kanila na no read, no write po ako, magpapatulong ako.
Bumoto.
Tutulungan po nila kayong magrehistro.
Mm.
Ngayon, kapag nakarehistro na kayo, eh di tatanungin naman niyo yung barangay captain ninyo sa araw ng eleksyon. Kapitan, saan po ba nakalista yung pangalan ko?
Mm.
O, di pag sinabi ng kapitan, ano ba pangalan mo? O, nandun ka sa precinct twenty-three. Okay, tut-, eh, dahil hindi ka nga no read, no write ka, malay mo ba kung ano ba yung precinct twenty-three?
Mm.
Eh, di pupunta ka ngayon doon sa presinto na tinuro ni kapitan. Okay, sasabihin mo ngayon doon ang pangalan mo, hahanapin nila. At sasabihin niya, naku, hindi po ako marunong bumasa at sumulat. Kinakailangan ko po ng katulong para bumoto.
Pwede ba yun? Eh kasi nga, bawal nga na may katabi ka pag bumoboto kay.
Yes. Ay, pagka merong no read, no write, okay, pwedeng siyang i-assist.
Nang sino?
Ay, nung isang tao doon sa ano, sa...
Eh paano kung gusto niya kamag-anak niya?
Ay, hindi ko alam kung pwede, pero ang alam ko, yun nandun sa presinto ang uh, mag-a-assist.
Eh di ba, ba may, may, ba, may ano yun?
Ay, hindi. Merong paraan para hindi nila malaman.
Ah, okay. Ang tanong ko, etong eleksyon na ito, dahil malapit na eh, May na eh.
Ah.
Eh kung hindi ka nakarehistro, baka hindi ka na makaboto.
Ah, opo. Kasi po, merong deadline yung pagre-rehistro.
May deadline yun eh. Oo.
Opo.
Baka sa susunod na eleksyon, pwede kayong makaboto.
Mm-hmm.
Sa national elections natin sa twenty twenty-eight.
Opo.
Tama ba ako?
Yon. Unless magkakaroon ng barangay election before twenty twenty-eight.
twenty twenty-eight. Ayan. So, pwede kayo magparehistro, pero baka hindi ho kayo makaboto ng May kasi nga, sabi nga ni attorney, may, may deadline yon. Kasi parang nag, naka-iprenta na, ganyan, kompleto na yun eh.
Hindi yon. At saka yung isinasara kasi nila yung libro. Mm.
Correct, oo. So, eto na. Si Irish naman ng uh, Bulacan, pa-help naman po, ano kaya ang pwede kong gawin? Yung bahay na nakuha ko sa Pag-ibig ay occupied.
Pero wala pa naman silang ginagawang pag-aayos doon. Ngayon, isang buwan na ang lumipas simula nung makuha ko ang bahay, pero ayaw pa rin nilang umalis. Dumaan na rin po kami sa barangay. Pero sabi nila, hindi na raw sakop ng barangay ang ganitong kla- kaso. Eh gusto sana naming magpa-attorney pero wala naman kaming pambayad. At hindi rin naman daw pasok sa P A O. Ano po ang maari naming gawin? Hindi ko naintindihan.
Parang inaward sa kanila sa pag hindi, parang <coughs> nakuha ko sa Pag-ibig.
Kinuha nila sa Pag-ibig Fund.
<clears throat> Kasi
Paano niya nakuha sa Pag-ibig tapos occupied?
yun na nga, baka dapat pumunta kayo sa Pag-ibig.
Yes, oo.
At ireklamo nyo, kung, na, kung hindi po ninyo mapapaalis yung nakatira doon, bigyan nyo kami ng ibang bahay na walang naka-occupy.
At saka parang malabo yung ganun na may naka-occupy under Pag-ibig Fund.
Hmm. Okay, pero ang ano dyan, sa totoo lang, sa, meron.
Meron? Ah, talaga meron?
Yung mga narimata. Pero ang problema, ayaw umalis nung...
Ay, oo, may nakita kong ganyan.
Ah,
Yung isa nga, nakita ko sa T V Patrol, pinagtatanggal niya lahat ng mga <laughs> nung gamit. Eh, nung nakita niya, ang dami pang gamit.
ang... Pero palagay ko, dapat ang bigyan ng trabaho para paalisin yung mga may yung mga naka-occupy. Dapat ang Pag-ibig. Dapat yung Pag-ibig, huwag payagang mag-dispose ng mga rematadong units nang meron pang tenant.
Yes, dapat sila yan. Correct, correct.
Kasi ganun, problema nila yon.
Anyway, hindi, mabait naman na nasa Pag-ibig Fund na sila Manang Malen, no? Siya ngayon ang Manang Malen, oo.
Sino ba ngayon ang presidente ng Pag-ibig? Dati kasi yan ay si Dean Darlene Berberabe.
Na ngayon ay inyong uh, dean dito ng College of Law.
Dean ng College of Law.
Ngayon, ah, equally magaling din, no, si Manang Malen.
Hmm.
Yung ah, rank and file din siya, no, nagsimula sa, sa maliit.
Hmm. Baka estudyante ko.
Oo, hanggang sa tumaas ang position niya. Kayang-kaya niya kayong matulungan dyan. Siguro the best way to do it is pumunta kayo sa mismong ah, office ng Pag-ibig Fund na nag-handle ng mga pabahay.
Apa.
Doon kayo magreklamo at sabihin ninyo. At tama si Attorney Dean, no?
Hmm?
'Di ba, no?
Dapat uh, pagbawalan ng Pag-ibig na magbenta ng rematadong unit na mayroon pang naka-occupy.
Dapat at saka pwede naman big Yes, correct.
Dapat paalisin muna nyo.
At saka hindi, pwede naman ilipat yung i, i, i- what do you call this, ah, maghanap ng bahay na equally doon sa kanilang binayad.
Ay, kasi imagine, problemahin ko pa na palayasin yung... Di ba, sa halip na magbabayad naman ako. Di ba?
Oo.
Eh, bakit naman ako kinakailangan mamroblema sa pagpapalayas doon sa naka-occupy na dating awardee ng unit?
Oo. So anyway, punta kayo sa Pag-ibig Fund.
Okay.
I'm sure, no, matutulungan kayo ng mga tao na nandoon, ha?
Ah. Hanapin po ninyo yung pinaka-presidente at sabihin nyo, pinapunta kayo doon ni Maricel Yao.
Presidente talaga?
Ah, sa presidente na.
Agad-agad presidente. Eh, doon lang sa baba, maayos na yon ng mga staff nila kasi
Ah, eh, hindi. Eh, kasi baka gusto lang niya sa presidente. Di sa presidente na.
<laughs> eh, Baka pumunta kay B B M yan.
Hindi, sa presidente ng Pag-ibig.
Ayan, oh, sige. Well, anyway,
Eh, pero kung makakausap niyo si B B M, okay rin.
ay, why not?
Why not?
Oo, oo, oo.
Coconut. Di ba?
'Di ba?
Okay, sige.
Well, anyway, maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayong araw na ito at sana'y marami kayong natutunan sa amin. At sa mga nakikinig po sa amin, may kaso man o wala, laging masaya, laging mag-smile. Muli ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Danny, Attorney Danny Concepcion po. Attorney Danicon. Okay. Abogado de Campanilla ng Bayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Bye everyone!